Sa gabi, labas si Kier ngayon. Oh.
Mismo lang yata paglaban ng Danonil ay. Mismo yata agad si Nonil.
Ito yun, oh. Nunil, mamimiss ko.
<laughs>
Nothing!
Nothing pala, nothing.
Gawa. Agit niya.
Double meaning yung nothing, ano?
Anong gamit mo sabon?
Tops.
Tops.
At Surf. Magkaiba.
Magkaiba.
Siya na rin yan. Basta nabula.
Tops. Titigil. Malapit siya sa stock eh. Tapos yung Surf. Tutuloy. Ba't ganyan ang pagsabon mo?
Hmm?
Ba't ganyan ang pagsabon mo?
Pero diretso ko, sir. Nasabunin lahat.
Sabon-sabon. Yan ba yun?
Ayos yan. May
Meron ka ng Surf, meron ka pang ano, pampabula, meron pang ano.
Powder tsaka barita.
Wow, galing, galing, galing mo magkusot ah. Galing magkusot ah. <laughs>
<laughs>
Ito tinuro sa akin ng tiyahin ko nag-alaga sa akin paglalaba.
Ah, yan ang tinuro sa'yo paglalaba.
Hmm.
Hindi ibig sabihin labandera ka sana.
Yung tiyahin ko nag-alaga sa akin, labandera.
Kasi hindi mo pagpatuloy.
Tinutulungan ko lang.
Turuan ka maglaba, hindi mag-ano. Sino nagturo man sa'yo pagpapanday?
Kung kani-kanino na.
Kani-kanino na? Yeah.
Experience.
Pero yung pagluluto talaga ang tinuro sa'yo ni papa mo, prito.
<laughs> Hindi ako nang tinuruan.
Ano sino nagturo sa'yo ng pagpiprito?
Tiyahin ko din.
Try, tiya, eh, puro prito. Walang
Pritong mani. Sinangag na mani.
sinabawan, wala man ano. Puro talaga sinangag pritong mani, sinangag na mani.
Puro mani talaga paboritong prituhin tsaka kainin.
Di baga nagluluto, sabi mo nagluto ka ng mga paninda.
Hmm.
Oh.
Panindang mani. Panlakong mani.
Panglamay. <laughs>
<laughs>
Yung sabi mo titinda mo na ano, yung magmagang ano,
Pandesal.
hindi yung kwan, yung sabi mo ano, yung pares.
Ah, pares. Oo.
Yung sabi mo nagluto ka, sabi mo marunong ka magluto noon.
Pares, lumpia.
Ah, lumpia.
Sa merindalan sa school dati.
Sino nagturo man sa'yo noon pagluluto yung mga lumpia-lumpia?
Pagsa-service crew.
Ah, pag service crew.
3 years din ang service crew.
Kita tayo na palang alam na ano. Tapos yung ano, may ano turo sa'yo yung panday, si
Kung kani-kanino na.
kung kanino na. Ibig sabihin marami ka na pasukan na ano na pagpapandayan at kung kanino eh.
Start ako ng 12 years old. Ngayon 20, ano ako, 28, mga 29. 16 years na experience sa mga trabaho sa dayo-dayo.
Marami ka na pala nag-experience, ano?
Pagka-graduate ko ng elementary, dayo-dayo na.
Hindi ka na nag-high school.
Nakapagtapos ng fourth year. Yung bakasyon, trabaho.
Oh my God! Yung bakasyon, trabaho.
Sideline ko nung pag Sabado Linggo sa amin, karga doon. Pag minsan naman sa gabi, nagdidiskarga kami.
Kargador.
Sandalan.
Ano man ang kinakarga mo?
Chicks.
Chicks. Kinakarga mo eh. Yun din iskarga mo man.
Buntis na pag diskarga. <laughs>
<laughs> Yan. Kaya,
Anong natapos mo?
Nakailang asawa ka?
Yan.
ay, asawa ko ay kakaunti lang.
<chuckles> Good na tanong.
Pang ano yan, pang 10.
Wala ka ni Robin Padilla, Loko Padilla eh.
10 asawa. Hindi, eh, si Robin Padilla eh, maraming kwan yun. Hindi yun nagpano.
Pang 10 asawa. Tandaan mo, Kir, pang 10 asawa.
Ikaw?
<laughs> Loyal.
Wala, loyal.
Loy. <laughs>
Grabe ang tawa mo.
Siyempre, tatanong lang kung nakailang asawa na. <laughs> Siyempre baga eh, sa tagal ang daming pinasok-pasukan bagang trabaho, ay siyempre sa iba trabaho, wala pa mga ano baga, mas mura baga ay siyempre may mag-umpisa sa first love, o
<laughs> Ayan. <laughs>
Iniiwasan ko ang tukso.
iniwasan mo ang tukso. Tapos ang tukso lumalapit sa iyo.
Bahala sila.
<chuckles>
Ay, kahit talaga iwas mo sa tukso, lumalapit mo sa yung tukso, di siyempre, palay na lumalapit, di pa tutukain.
May pipita.
Layo na.
<laughs>
<laughs>
Sasama ko na lang asawa ko pag sunod na project para may maglaba.
Para may maglaba.
<chuckles>
Kailangan talaga isama.
Hmm.
Hmm.
<laughs> Iba na lang iniisip ni Raimundo ay.
<laughs> Ay, siyempre, kailangan, pag sasama pa yun, di maano, ay di kung kumuha ka lang dito maglalaba.
Wag, mabayad pa.
Oh, bakit baga, pwede man yung ano, <laughs> libre. Oh.
Mahirap makakuha ngayon maglalaban libre.
<laughs> Galing mo pati magkusot ano, yung mga kusot, nasa gitsit. Pag naglalagok na yan, malinis na. <laughs> Kita tagalin. Galing din tayo maglaba, oh. Pero sa inyo, hindi ka naglalaba ka.
Hindi! Ako ang boss dun.
Ikaw ang nasusunod.
Ako lagi nasusunod.
Pag ayaw ni misis mo maggatong, magsaing, ikaw nagsasaing.
Pag ayaw niya, ayaw niya, ayaw ko rin.
<laughs>
Baliktad kayo.
Ako, pag ayaw ni Mrs. magsaing, ako nasaing. Yan, pagutom.
<chuckles>
Kapag ako, bibili na lang ako.
Pag ayaw niya magluto, ako naluto.
Kalapit lang namin ang kantin.
<chuckles>
Pag ayaw niya maglaba, nalaba ako. At gawa ng mabaho.
Pag ayaw mo magluto, sige, bibili na lang ako ulam ko. Bahala ka dyan.
<chuckles>
At medyo nalagugdok na. Sipag.
Sinarapian yata kayo ng multo eh, ng mumu. <chuckles>
Hindi. Yung pagkakita mo nung mumo,
Oo.
multo ba kayo nakita mo o mumo?
Ano?
Multo?
Multo?
Yung mumo lang, mumo yung mga tapon-tapon sa ano, plato.
Di ba ga, ang multo, dalawa yun. O, isa yun, mulwan lang yun. <laughs> Mulwan lang yun. Hindi pa.
<laughs>
<laughs> Para ka nagkukusot na.
Ah, uy,
Ingat lang kang bigyan mong brief. Kaya dito binabrush kasi madaling mapunit. Pag binabrush.
Yan.
Dali mo sira ang tila. Yun, palit lang.
<laughs> Bakit naihi ka pa?
<laughs>
Sa kalson. <laughs> Nangiihi ka yata eh.
Sobrang gigil.
Naburat lang.
Sobrang gigil, kang ihi na.
Oo.
Walang ilaw si Lily, baka imagine.
Oh.
Mm.
Scripted.
Ano, grabe ang dilim dito sa lugar na ito. Ang ilaw lang namin ay solar, oh. Pag wala kang ilaw dito, grabe talaga. Kaya pwedeng pasukin si Kir ng multo, mulwan.
Mulwan.
Yan. Grabe ang pagkatakot ni Kir eh. Ano, ngayon gabi pa rin naglaba at talagang
Aantayin ko yung multo. Ay, mulwan. Baka multo na, baka dalawa sila magsama eh. Baka magsama na ng isa.
sa gabi naglalaba at sa umaga ay construction po kami. Yan oh. Sipag ni Kir. Wala kasing tagalaba eh. Lapit na itong isama ang kanyang asawa para may tagalaba. Kaya ang hirap din talaga sa ano. Kahit pagod-pagod, gabi, naglalaba. No. Yan oh.
Ano yan, diretso Balnaw?
Bukas na po ang banlaw at mga tulog ng tao na kaya magbumba.
Kaya na. Kaya nagtabo ka na ng marami.
Sasabunin ko lang yan bukas na banlaw, umaga.
Sasabunin. Ay, talagang sakripisyo po ang mga karpintero ngayon. At tinasama ang pamilya, kaya siya naglalaba. Yan. Kaya lang po ang po namin.
Hindi man kita, oh.
Ano?
<laughs> Wala pa ngang laman. Pakita tiyan mo eh.
Oh, grabe. Habang nagsasaing. Yan, maya. Yan, ito na, oh, sinaing sa.
Lakas ng apoy, di mo hininaan.
Maya, maya. Ay, oo. Kaya ako na. Nga pa dati, malakas pa.
Kung kita sa video, lakas.
Yan, okay. Ganyan lang saing-saing. Habang nagkakain, naghihilamos.
Nagkakain, naghihilamos. Ano yun?
<coughs> Ilili. <laughs>
Aray yung pangatlo ko si Ilili. Gagado pa.
Oo.
Sinisipa ko pa nga. Nabubuisit ako ay. <laughs> Tumayo ka na! Ang papabangon ka pa.
<laughs>
Ito, tuman. Kaya dapat bangon agad. Nakatingin agad sa akin.
Gulat siya kanina, pagtumba ng plywood. Kala dito, gumayan siya, kaya sabay tumba rin siya.
Kapatid doon oh. Pagbang, pagbalik.
Doon oh, pagbaling doon, napatig. Gulat siya eh. No.
Tinulak mo lang talaga kay Raymundo.
<laughs>
Tinulak ka papa mo, Lili?
Tinulak ikaw, nak. <laughs> Tinulak ikaw, nak.
Yan, yan. Hindi nakaputol niya. Mamaya naman. Buuin. Amon. Anong amon?
Dinagdagan mo na sana yan ng simento.
Ayan.
Yan.
Nagpipis lang yun ng konti. Ayos na, maliit lang. Okay.
Dito lang ako.
Papa. Nedetro. Nan. Nan.